<laughs> Ba't ka umiiyak, tay? Yung mararamdaman mo yung taong kahit malayo na, tapos naalala ka niya, di ba? Yung napakasarap pakiramdam, maiiyak ka na lang, maluluha ka na lang, dahil may nagmamahal pala talaga sa atin, no? Mga kababayan. Tara. Hi, Nay! Magandang tanghali.
Ganun.
Kumusta po kayo dito, Nay?
Oo.
Po ka, Nay.
Sige.
<laughs>
But,
Wala baga, kaba mo ni Purisa.
Purita,
Yan, anak ng Aklaw Duray.
ay, Asiduray, oo.
Oo. Ah, kaba mo na eh. Amigo to.
Oo.
Kanyan.
Hello, Tay. Magandang hapon po.
Magandang hapon din.
Pwede ba maipagkwentuhan, Tay?
Oh.
Sa inyo? Pero kailangan tayo nakadamit.
Ay,
Opo. Bawal kasi nakahubad.
Oo.
kasi,
Di.
Sige, Tay. Nay, upo lang. Upo. Huwag niyo po kaming alalahanin. Upo lang po kayo, Nay. Tay, upo po kayo, Tay. May pagkwentuhan lang ako. Ayan.
Kaaro yung Purisa wa, ng saman. Si, kabot.
Kaaba ko.
Mga nairungan magano tayo, ha?
Ano?
Manggawa ta.
mangga.
Pangasinan, mo. Labay ko yung mikabat, mikaarod si kayo.
Pagkaaliaga.
Oo.
Aliaga.
Hello, Nay. Kumusta po kayo, Nay?
Mao,
Ano pangalan po ni Nanay?
Maria,
Nanay Maria. Ilang taon na po kayo?
67.
Oh, si tatay naman. Tay, kumusta?
Okay lang.
Ilang taon na po kayo, Tay?
Mag si 64 na sa Mayo.
Oo, magkalapit lang, no? Mag-asawa po kayo.
Opo.
Ilan anak nyo?
Eh, ano lang, apat lang.
Apat lang.
Oo.
Sakto lang, hindi konti, hindi marami.
Opo.
Oo. <laughs> Opo, sakto lang yun kasi yung iba, 12, 10.
Oo.
Eh bakit ano ba nangyari na? Bakit apat lang?
Ay, wala.
Ha?
<laughs> Yun lang ang gusto ko eh.
Ayun lang gusto nyo. Kumusta naman buhay-buhay dito?
Gumagawang papag, mabuti din.
Mabuti. Ano hanap buhay?
Papag.
Papag, ay yung mga ganito.
Oo.
Kayo pong gumagawa.
Ay, hindi.
Ayun, mga materialis. Tapos, may bumibili dito or iniikot nyo?
Hindi, binibiyahe ko sa Victoria, Tarlac.
Ah, buti tayo, malakas pa.
Deliver lang ngayon dahil ano eh, nag-aarkila ako ng motor dahil ito nahuli sa boundary ng San Miguel Capas ito.
Ah, nahuli. Ay.
Non-registered.
Ah.
Saka may dalawa pang papag na karga namin. Overloading, sabi ng ano, HPG, madaling araw.
Oo.
Alas 5, nahuli na kami.
Oo. Ay, inabangan talaga yata.
Tagal na. Hindi talagang marami nang nahuli. Perke may lisensya yung bayaw ko.
Oo.
Dinili so, hindi tinabi.
Hindi tinabi.
Oo, alam nang, oo, hindi kami sana nahuli.
Dapat tumabi. Oo.
May 2 taon na na hindi pa nairehistro.
Oo. So, malaki ang penalty nun.
Yan ang sinasabi nila. Pero yung iba, walang penalty siguro dahil hindi pirang hiniram, sabi nila eh.
Oo.
1380 doon sa ano, tapos nabawasan ng ano yung kilala ko dyan sa bandang dulo, 12,000.
13, 12 mil ang penalty? Ba?
12,000 ang kwan, tubos.
Tubos? Oh, mahal, malaki.
Oo, dahil non-registered eh.
Paano pakikitain yun? Oo.
Hati kami ni bayaw ko, mayroon na akong pera sa kanila, hindi pa ano, <laughs> hindi pa tinubos.
Mm. Pero naibabiyahe na ngayon.
Hindi pa nairehistro eh.
Kailan ba nahuli?
Dahil, ang tagal na.
Ay, matagal na.
May 2 taon na.
Oh, so hindi niyo na binabiyahe.
<clears throat> Oo, naka-stock.
Paano yun? Anong panghanap mo?
Kasi, pangatlong araw nung nahuli kami, ipinaparehistro namin ito, ay
Alert.
oo, nandun na sa San Carlos.
Oo.
Oo, dahil nilimitan kami ng 72 hours.
Oo.
Pangatlong araw, pumunta kami sa San Carlos, ay, tubusin niyo muna yung lisensya bago mairehistro yung motor niyo, sabi nila.
Mm.
Ayan, wala na kaming nagawa hanggang ngayon dahil hindi pa tinubos ng bayaw ko.
Oo. Yung lisensya.
Oo, lisensya ang kinuha, hindi yung motor ko.
O hindi yung motor.
Hmm. Kaya,
Paano yun? Hindi naman na ibabiyahe ito hanggang ngayon.
oo, dahil pag nahuli pa ito, hindi ko na ano, makuha.
Oo, hindi na ibibigay.
Oo, malaki na. Dahil may kaso na eh.
Oh, may kaso na.
Oo.
Bili na lang ng bagong motor ulit.
Wala, <laughs> walang ganito
Walang ibili.
Wala pera.
eh. Oo.
Pero tay, paano nyo, bakit nyo kilala si Purisa Joy?
Siyempre, taga dyan sa karsada eh.
Oh,
Malapit lang dito eh.
Pereras.
Pereira sila, opo. Mga kaibigan nyo ba sila o ano?
Taga, mga madam ko yung mama niya.
Ah, madam nyo yung mama niya. Ano pangalan ng mama ni Ma'am Joy?
Si,
Andrea.
Nana Duray.
Andrea.
Oh,
Si Dore.
Oo.
si Mama Duray.
Oo.
Oh. Nung kayo estudyante,
Oo, nung elementary pa.
anong grade ka po nun, Tay?
Grade 5.
Ah, grade 5.
Oo, grade 5.
Kaibigan ko po si Ma'am Joy. Gaya ng sinabi niya, pasyalan ko yung mga kabarangay niya.
Apo.
Kasi malayo siya at hindi na siya nakakaano. Natuwa naman ako kasi isa kayo sa naging estudyante pala ng mama ni Ma'am Joy. No, nakakatuwa. Mga ilang taon na kaya yon, maalala nyo pa? Way back.
Sino si?
Yung mama po, si teacher. Di ba, saan nyo?
Ay, matagal ng...
Sa national?
Hindi, sa elementary pa dyan sa
Di, sa elementary.
Hindi, sa high school.
high school.
Hindi. Anong school po? Elementary?
Oo, dyan, sa elementary.
Elementary.
Bugtong, oo.
Elementary Bugtong. Okay. Pero personally, kilala nyo naman si Ma'am Joy?
Si Purisa.
Opo.
Oo.
Kilala nyo naman.
Pero hindi ako kilala. Kaya oo.
Hindi ka kilala. Pero matutuwa siya at least nabanggit nyo na naging estudyante kayo ng mama niya.
Oo.
Kumusta naman ang mama niya noon na teacher?
Mabait.
Ah, mabait.
Oo.
Makurot. <laughs>
Ah?
Mabait po.
<laughs> Ano daw, Nay?
Makurot. <laughs> Oo.
Makurot. <laughs> Yung mama ni Ma'am Joy.
Oo.
Pag matigas ang ulo. Bakit kilala mo rin yung teacher na yon?
Oo.
Estudyante ka rin niya.
Oo, sama.
Ah, sa math. Ba't ka kinurot?
<laughs> Wala.
<laughs>
<laughs> Hindi mo alam eh.
Ah? Siguro makulit ka na eh.
<laughs> Hindi naman. <laughs>
Okay. So, salamat na sa oras ninyo at salamat nakakwentuhan ko kayo, nakakatuwa.
Opo, opo.
May pinapabigay po si Ma'am Joy sa inyo. No? Pang halo-halo daw para sa inyo.
Thank you.
Ah?
<laughs> God bless.
<laughs> Ha?
Salamat po.
Oh.
<laughs> God bless you.
Mainit kasi para hindi tayo ma-high blood.
Kayo ngayon.
Oo.
Sige, Michael, no?
Sobrang init.
Ah. Sige, ada la pili ko kagura. <laughs>
Oo.
Salamat.
Okay. O, ano masasabi mo kay Ma'am Purisa, Nay? May, sweet message lang po kay Ma'am Purisa. Mapapanood niya po yung video na ito.
Madam Purisa,
Adam.
Ah, sige, si tatay muna.
maraming salamat po.
Sabi ni ganyan. <laughs>
Tama na po.
Oo. <laughs> Ba't ka umiiyak, tay? Ah.
May dumating na biyaya kamo. <laughs>
Ay.
Oo.
High blood eh.
Ah, na high blood si tay. Relax ka lang tay ha. Okay. Sa init pa naman ng panahon. Ganun talaga pagka may blessing, pag may hindi tayo inaasahan blessing, yung mararamdaman mo yung taong kahit malayo na, tapos naalala ka niya, di ba? Yung napakasarap pakiramdam, may iyak ka na lang, maluluha ka na lang, dahil may nagmamahal pala talaga sa atin, no, mga kababayan. Ano masasabi ni nanay?
Eh, salamat.
Sweet message para kay Ma'am Purisa.
Salamat Purisa. Ta naitdan mo kami biyaya.
Oo. Nanay, bilis ng kamay eh. No? Umiyak na si tatay, binatukan pa. <laughs> Malambing si nanay. Ha? <laughs> So, ayan. <laughs> Okay na, tay?
Opo.
Okay ka lang?
Pa.
Baka may gusto ka pang sabihin kay Ma'am Purisa.
Eh, medyo nawawala ako ng ano eh. Sasabihin sa kanya eh.
Sige lang.
Dahil sa ano. Maraming salamat po, Madam Purisa.
Mm.
At nabigyan mo kami ng ano, biyaya.
Oo.
Sa totoo lang, hindi mo kami kilala pero nagbigay po sila ng ano, ng mga kasamahan mo. Maraming salamat po.
Mm. Yan ang nakakatuwa kasi isa ka pa pala sa estudyante ng mama niya.
Oo nga eh.
Mm.
Saka talagang pinapalabas ko rin sa Pasko yung pamumuhay namin.
At siguro,
Bakit po?
Oo, walang ano eh, <laughs> hindi nakatapos sa kwan eh, pag-aral eh.
Mm.
high school lang kami.
High school lang.
High school lang.
Oo. Kaya ito lang. Pinalaki ko sila sa papag.
Oo. Mula noon hanggang ngayon, yung talagang hanap buhay mo, tay.
Opo. Kung minsan, dyan sa Malasiqui, nilalakad ko yung kanan, larag-larag.
Ay, malayo.
Oo, nilalakad ko hanggang doon sa Palapar Norte.
Opo.
Oo. Hanggang pagka ano, tanghali na bibinta ko na rin.
Oo.
Ano.
Ay, buhat-buhat, nilalakad.
Oo, may pa ganun.
Oo, kaya pala, ang laki ng katawan mo, tay, no?
Pero ngayon, tagal ng ano, hindi ako nagbiyabe.
Oo. Tagagawa na lang.
Oo.
Mm.
Panay deliver lang dahil may nasuki ako dyan sa Victoria.
Oo. Kaya lang, problema kung nahuhuli naman. No?
Oo nga eh. Eh, ibang motor ang kwan, gamit.
Gamit. Yung may permit.
Malaki naman ang kinukuha pagka nagde-deliver kami.
Oo.
Umaabot ng 3,000, isang hatid lang.
Mm. Oo.
O, sige tay ha, salamat po.
Opo, maraming salamat po.
Ayan, mag-ingat po kayo parati, Nay. Salamat. Sana nakatulong. Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Purisa Joy.
Maraming maraming salamat po.
Ayan, sa ibinigay ninyong tulong, ramdam mo talaga yung kasiyahan sa kanila. Tears of joy, sabi nga nila. Kaya maraming maraming salamat. God bless po.